Video. Blessed, blessed morning, guys! For today's video, that my energy, ano? Siyempre, budos. <laughs> Ay, charot lang. Napagsigawan sa mga kamaritisan. Eme. Oh, guys, blessed, blessed morning for today's video. Siyempre, bilang isang mabait na asawa, ay, sana all, di ko feel. <laughs> Charis lang. Bilang isa na mabait na asawa, so, siyempre, kailangan natin maging mabait at maging masipag para dili kita baluan. <laughs> Charis lang. Siyempre, ang himuon niya na isad na mabuot na asawa ay magtutupi sa mga bado san iya darling. Grabe buot. And I am so blessed and thankful din kay Lord kasi even though we are not rich, di man namon na ang tanan-tanan na mga bagay, pero still blessed and thankful kay God because I have a husband, asawa na pagmahal, mabuot, tas higit sa lahat, masipag, yung tipo na alugan ka, uy, sana all, ginaalugan. Na alugan ka, di ka ginapaalog, tungod sa budos ako. Sabi ko, basi man yana lang ina, love, ha, kasi budos ako, basi man pag di na ako budos, basi di mo na ako alugan. Tas yung tipo na ginalabahan pa ang bado mo, di ba? Sana pa lang, blessed ka na pag may asawa ka na irog sana. Kasi dili man balitaw basihan ang kayamanan or ang kwarta, even though bilang tawo, kailangan ta gad san kwarta kasi nagakaon kita. Pero most important is may maayo kamo na relasyon sa Panginoon gayud, number one, even though we are not perfect, tapos may maayo ka dapat na relasyon sa imo asawa kag sa imo pamilya. Kay most of all, palangga ka nimo asawa. Amo ito importante kag di ka ginaloko sa imo asawa. Ano man kung yaman-yaman kamo, tapos inan, ada na sa imo tanan, ginhatag sa imo tanan, pero di mo gali aram na ginaloko ka na. Diba? Mas masaklap yun, pero naluluoy pod ako sa mga babae na ginaloko kasi syempre babae pod ako, guys. Ay, mali.
Ano ginaloko ko na Crispy King?
Ay! <laughs> Yung nga yun, pag ipaawa, masay pa nagpaawa ka na sa Crispy King mo. Syempre, bilang mabuot na asawa, nabi-bless man ako kay pasalamat man ako sa Ginoo kay sige siya san alog, tapos nandi pod ako ginapalaba, guys. Sana pa lang, blessed ka na talaga.
Wala ka nagtipid ka, may kwarta ka.
Wow! Salamat! Amo yung gusto ko lang. 2,000. <laughs> O, di ba? Pag mabuot ka kag masipag ka na asawa, syempre may kwarta reward sa imo darling. Thanks, love.
Ano ito tanan?
Nilain ini mo na imo bado mo. Ayaw, ina. Water daw, love.
Ayan, umabot na gali an kulanggapo. <laughs> Umabot na gali an kulanggapo. Bisag ay din akon uro istorya kag ako di buro vlog. Bigla umabot an kulanggapo. Nasira ang vlog ko, di ba? Traidora na asawa. I-continue ko, guys, no. Ato pa lang, super blessed and thankful na kita kasi most important is maayo lang iyo pag-urupod, even though dili man permanente kasi may mga trials talaga na pag-agihan, but be thankful na lang tayo kay Lord. Lahat ng yan, malampasan naton lahat ng ating mga pangangailangan. Uy, nakita na. Kita na sa camera ang brief. Charis. Then, that's all guys for today's video. Kasi ako ay magtitipig pa. Damo-damo pang tipigon ko. Pero ini siya na crispy king na ginbakal ni Mahal. Niyan pa ini sa alas 12 isura. Anong time na? Anong oras na ba? Siyempre, 9:50 pa lang. Kakaon pa lang po namon, guys. Ay, ay, kaya basta pa. That's all for today, mga mamshi, mga mommies. God bless everyone, sa lahat ng mga mommy dyan, kag magiging mommy pa lang soon. Pares ko, kag magpakay pa lang asawa. God bless everybody. Praying and prayer ko sa taga isa sa aton is good health sa mga mamshi, sa magiging mommy, kag stay happy. God bless.